P W H, maraming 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 salamat po. At least may isang bakal sa buong stretch na ito. Oh, bakit ayoko papasukin? Bakit? Kailangan ko ng D P?
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Sa Mindoro Oriental, na-discover mismo ng gobernador itong mga sira-sirang flood control, manipis ang semento at iilan lamang yung mga bakal. Yan po yung ating pag-uusapan at huwag kalimutan i-like muna ang video ito. Napag-alaman po natin na karamihan pala sa uh, Mindoro Oriental na mga congressman ay mga pumirma sa impeachment ni Vice President Sara. Ngayon makikita natin kung sino po yung ayaw sa mga Duterte, sila po yung involved dito sa mga maanomalyang flood control project at halos lahat na proyekto nitong si Bongbong Marcos. At sila rin itong mga mahilig mamudmud ng ayuda, mga kababayan po natin, dahil dyan po sila kumikita. Pero puntahan natin itong flood control na nadiskubrehan mismo ni Gobernador Humerlito Dolor or Bonz Dolor ng Mindoro Oriental. At pagpasok pa lang, no, hinaharang na po siya ng security at sinasabing bawal po siyang mag-inspeksyon dito po sa mga nasirang flood control at ginagawang flood control. Simulan natin, mga kababayan.
Uh, sa haba na ho ng aking nilalakbay dito, ako po'y lubos na nagpapasalamat. Dahil finally, nakakita ho ako ng isang-isang bakal na inilagay. Sino? Imagine nyo ha? All throughout. Walang bakal, pero ito meron. Salamat ho ng marami sa gumawa
<laughs> Grabe, ang swerte naman ni Gobernador, mga kababayan po natin, no? Nakakita siya ng isang bakal. So, dapat ituring mo yan, Gov, na swerte yan. Dahil sa haba-haba man ng iyong nilakad, nakakita ka rin ng isang bakal na matagal mo nang hinahanap. Mukhang ito rin po yung pagbabago na hinahanap po ng bawat Pilipino sa gobyerno ni Marcos Junior Alam mo, tandang-tanda ko ngayon sinasabi ni Ma'am Rowena Guanzon, no? Na tatlong taon na naupo itong si Bongbong Marcos. Ngayon pa lang siya nagising dahil talamak na daw ang korupsyon. Kaya ang sabi ng kanyang tagapagsalita na si Claire Castro, ay mali, tagapagsinungaling pala. Na si Claire Castro, pagbigyan daw po natin na gawin ni Bongbong Marcos ang kanyang ligasiya. No? Late man daw, at least gagawa ng aksyon. Hindi sana all. <laughs> Okay, no, patuloy natin, Gob. At sana po, Gob, pangalanan niyo po dito, no, kung sino talaga yung mga congressman dito at yung mga contractor at yung mga nasa D P W H.
nito, sa nag-inspect nito, at sa D P W H, maraming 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 salamat po. At least, may isang bakal sa buong stretch na ito. Oh, bakit ayoko papasukin?
Bakit? Kailangan ko ang D P?
Grabe, no? Gobernador yan, mga kababayan po natin. Yung kanyang nasasakupan ay hindi siya papasukin para mag-inspeksyon. Kailangan pa daw ng permit. Oh, maganda yan.
Sino may sabi?
Ito yung order sa amin, sir, eh,
Panatan mo, Gob.
Order nino.
ng ano, sir, ng kumpanya, sir, na hindi ano sa amin.
Kahit gobernador ng Mindoro, hindi pwede pumasok?
Hindi.
Hindi, basta order po sa amin, sir, eh. Wala naman po magagawa, sir. No? Ito sa pag-D P naman ako.
Sinong, sinong kumpanya ninyo?
Ah, uh, po namin, sir.
Sino? Kasi sinong kumpanya?
Sa amin, sir, eh, ano.
Ay, sayang po, no? Eh, tinanggal nila kung sino yung kampanya. Dapat sinabi.
Specific na hindi pwedeng pumasok.
Eh, galing po siguro sa amin ng kumpanya. Amin. Ay,
So, ang hindi mag ang order sa inyo, si Sara nagsabi.
oh, sir, yung sa ano lang, sir.
Dahil, eh, pero hindi.
Ayan, sir, nandiyan naman na yata dito.
Bakit hindi pwede? Pag ibig sabihin, pag wala ang D P W H, hindi pwede.
Hindi, sir, eh, siguro yung, yung letter lang, sir,
Grabe, mga kababayan po natin, ha? Talagang may tinatago po sila. Hindi papasukin, eh.
na galing sa D P, yun lang, sir, ang
Letter na galing sa D P dahil D P ang nagdi-decide.
yun, sir.
Okay, uh, tingnan natin kung ano po yung uh, sasabihin dito ni Gobernador, mga kababayan po natin, at kung bakit siya hindi pinapapasok. Ito yung kakaiba ngayon sa gobyernong ito, no, mga kababayan po natin. Kapag hindi kanila kakampi, no, kapag uh, alam nila na ikaw ay magsasalita laban sa kanila, talagang kahit ikaw ay teritoryo mo yan, nasasakupan mo yan, ay hindi ka talaga nila papayagan na mag-inspection. Pero I think nakapag-inspection naman si Gob kasi nakita niya, no, uh, mukhang nagawa niya naman ng paraan. Pero sa isang banda, no, narinig natin doon sa isang interview naman ng isang uh, network na gagawa daw po ng aksyon itong uh, D P W H ng regional, no, at hindi daw po siya papayag, no, na ganun yung mangyayari na ang uh, flood control project daw ay hindi tama yung pagkagawa, hindi tama base doon sa specification at mga walang bakal at walang walang uh, malipis yung pagka-apply ng semento. Sabi niya, papaimbestigahan niya daw. Pero hindi daw po siya pwede mag-conclude dahil, no, mahirap daw mag-conclude siya. Baka sabihin daw na uh, bias siya. So kailangan daw talaga puntahan niya. Ako po, mga kababayan natin. Ibig sabihin niyan, yung taga D P W H, hindi nila alam yung ganitong proyekto, no? Hindi nila na-inspection. O syempre, no, alam niya ng D P W H, mga kababayan po natin. Sasabihin lang nila na hindi nila alam, sabihin nila na inspeksyonin muna nila, titingnan muna nila. Pero syempre, mga kababayan, sila yung nagre-reward ng proyekto yan. Paano nila ma-verify if, if accomplished na po yung proyekto? At kung tama yung pagkadinig ko, sa bawat isang kilometro, isang bilyon yan, mga kababayan po natin. Sobrang haba daw yan ng pinagawang flood control project na yan. Oh.
Sasabihin po ninyo mga kababayan po natin na ito rin na mga proyektong ito ay walang alam si Bongbong Marcos. So paano nangyayari na sasabihin ni Bongbong Marcos na hindi niya alam yung mga proyektong ito? So paano ka naging presidente? Di ba? Kung hindi mo alam yung mga ganitong klaseng proyekto. Ang laking project ito. Hindi pwede na hindi ini-introduce ito sa presidente. Hindi ito nilalatag sa mga briefing, no, ng D P W H. Kung ano po yung mga accomplishment nila, ano na po yung ginagawa nila. So ano ang purpose ng reporting ng D P W H kung mismong ganitong kalaking mga proyekto na ginastusan ng bilyon-bilyon ay hindi alam ni Bongbong Marcos? Diyan mapapaisip na kayo mga kababayan natin. Kaya itong si Mayor Magalong ngayon, pilit nila pinapatahimik dahil baka marami pong maikakanta itong si Bongbong Marcos. At marami po sa mga nasa gobyerno ngayon ang madadamay dito. And malay natin, di ba? Damay mismo yung nasa palasyo. O, sige, patuloy natin ito mga kababayan.
Alam ho ninyo kung paano ko inaayos ang lahat ng bagay na walang masasaktan. Dahil ang gusto ko lang yung karapatan ng mamamayan na magkaroon ng maayos na proyekto para sa probinsya natin. Pero ngayong oras na ito, nasasabihin sa akin na bawal akong pumasok o sino mang bisita ng walang permit ng D P W H. Kayo na pala po ngayon ang merong kontrata dito.
Kontrata. O baka D P W H din yung contractor dyan, Gob.
Kasi ang alam ko hindi lang pwedeng pumasok, magpapasok ay yung may-ari ng bahay, may-ari ng lupa. Kung ito'y private.
Hmm.
Hindi ho ito private property, ito'y public property. At ang alam ko, pag public property, kahit sino, basta taxpayer, basta tao, basta mamamayan, ay pwedeng pumasok. Maliban lang kung may mga sinusunod na regulasyon.
Tama, Gob.
Mhm.
Nakalagay yung caution, under construction, close, wala naman nagagawa.
Mhm.
<laughs> Ang lupit, no? Under construction. Pero walang ginagawa. <laughs> Ang lupit, Bong.
Gob, so ang purpose po ng pagpunta nyo dito ay para inspection ninyo mga gumuho.
At ito'y dapat ginagawa.
Mhm.
Tungkulin ko ito. Na-expose ko na ito dati. Pagkatapos ngayon, sasabihin niyo sa akin, aba, Director Gerald, eh, hindi ko ito gusto. Ako'y taong nakipag-usap sa inyo. Tapos sasabihin sa akin dito ng kumpanya, hindi ako pwedeng pumasok nang wala kayong order. At ang sabi ha, walang written order ninyo.
Duda na po tayo. Mukhang yumaman po yung ano dyan, ha? Yung taga D P W H, ha? Baka naman D P W H.
So ang plano po natin, Gob? Ah, mm.
Ay, hindi ako papayag, papasukin ko ito.
Ano ko? Sa sarili kong probinsya, pagbabawalan ng ganito? Ah, teka muna. Teka muna.
Oh, tawag na ng ano, box. Tawag na boss ng ano, reinforcement. <laughs> Di pwede yan. Tangina, no? People's property yan kung tutuusin. Pagmamayari yan ng taong bayan, hindi pagmamayari ng kontraktor, hindi pagmamayari ng congressman, lalo hindi pagmamayari ng D P W H yan. Pero teka lang, mukhang walang binabanggit ng mga congressman itong si Gob, no?
Kukundinahin ko ito. Kung sino man ang taga D P W H dito at taga-kumpanya, kinukundina ko. Patunayan nyo ngayon sa akin na hindi totoo yung sinasabi ng kumpanyang gumagawa dito. Dahil kung hindi, iisang konklusyon. Meron kayong itinatago dito.
Alam niyo mga kababayan po natin, no? Natandaan ko pa nung mga naunang expose nitong si Gobernador Dolor. Yung mga flood control dyan, ginagawa sa gabi. Oo, ginagawa nila sa gabi. Yung pagbabao ng bakal, ginagawa nila sa gabi. Kasi di ba may standard dyan, binabawasan pala nila. For example, ang standard is nine meters, ginagawa lang nila six meters. Kung yung standard na dapat ibabaon ay six meters, ang binabaon daw po is three meters lang. E mukhang yan din po yung nangyari sa Pampanga eh. Kaya nung kinain ng tubig yung mga buhangin o yung lupa dahil sa lakas ng agos, naanod ang lupa, umangat yung bakal. So, bumagsak yung pinakapader ng kanilang flood control. Wala pa isang taon, ginastusan ng ninety billion. Ah, ninety million. Diyan daw po per kilometer is one billion. Grabe, no? Ang daming pera talaga ng ating gobyerno na nasasayang dahil dito po sa maanumalyang flood control na ito. At tingnan niyo naman, mga kababayan natin, na sabihin ni Bongbong Marcos na hindi niya alam. Pero pinagmalabang niya, pinagmayabang niya nakaraang twenty twenty-four na SONA niya. Oh, alam na natin yan. Okay, yan lang po. Maraming salamat at huwag kalimutang i-like ang video.